Sa isang tahimik na barangay sa San Isidro, may isang lalaking kilala bilang Kapitan Matapang. Sikat siya sa buong lugar dahil daw may super lakas, super bilis, at kayang itulak ang jeep gamit ang hintuturo. Pero may isang lihim si Kapitan Matapang: takot siya sa dugo. Isang araw, may holdaper sa palengke. Tumalon si Kapitan mula sa bubong ng karinderya, sumigaw ng, "Tigil! Ako ang katarungan!" Napatingin ang mga tao, pero may problema. Natusok si Kapitan sa bubong. Dumugo ang daliri. Bigla siyang nahimatay. "May dugo! May dugo!" Sigaw niya habang gumugulong papalayo. Iniwan ang holdaper na litong-lito. Buti na lang nadulas ang holdaper sa kaliskis ng bangus at naaresto. Naging bayani pa rin si Kapitan kahit nakahiga sa stretcher, hawak ang cotton balls at Betadine. Simula noon, siya na ang tinawag na Kapitan Matapang, maliban sa medyo sugat.